Init ang punga ngayon.
Master, kunti lang din. Pangalawang area.
Wala.
So yun nga mga master, magandang hapon. So yung gagawin natin ngayon mga master, mag-ano tayo sa Basnigan. Kasama tayo sa Basnigan kasi kahapon, kagabi nakahuli kami, kunti. Hindi naman masyado marami. So ngayon babalikan namin, so sana makarami tayo. Ito nga mga master, papasalamat ako sa mga solid viewers natin dyan. At lalo-lalo na sa ano, sumusuporta sa channel natin. Pagpalain tayo ng Panginoon na bigyan tayo nga ng biyaya kahit paano mayroon tayo mahuli kahit kaunti lang. Mga master, medyo masama ang panahon natin ngayon. Malakas yung habagat. So, doon madala yung master mag-ano, doon yung spot natin. Ayun, may bangka na, may nauna ng bangka. So, mga master, ito yung lugar namin. Medyo masama yung panahon, master. May ano kasi, may low pressure siguro. Bagyo na kaya ito. Ito yung bangka na sinasakyan namin, master. Oh. Yan. Tama tayo sa Basnigan. Mga master, oh.
Halo-halo po, may
<laughs> Master, update na lang po pag nandun na po tayo sa spot. Yun nga mga master, malaki-laki yung alon ngayon. Ayun o, dala ng habagat. Sana hindi uulan ito mamaya mga master. So yun nga mga master, andito na po tayo sa spot kung saan tayo pwede mag ano, magpailaw o magpadara, magparami ng ano, pusit ballpen. So yun nga mga master, sana makarami tayo. Sana bigyan tayo ng Maykapal kahit papaano.
Tira mo. Tingnan yung huli.
Sir Master?
Ito po ang pampain namin. Pampain po. Ang tawag ito ay bera-bera.
Ulam lang, master.
Pangwala po kaya wala kaming mga laot kami, wala kaming ulam. Pangulam lang. Yung sobra, bitawan.
<laughs> Ay, di, binta.
Hindi po ibinta.
Pangulam lang talaga.
Pangulam lang.
Ayun nga mga master, gagamitin namin sa pailaw itong generator. Yung generator namin, ano na to? Transformer, yan o. <laughs> Transformer na. So, ito yung gasolina niya master, tsaka yung pang-back up natin kung sakali yung generator. Meron tayo pang suporta ito. Pangilaw, yan, battery.
Dali na, baka ano po to? Parang lumalaban-laban lang. Laban.
Pangulam na.
Pangulam na po. Tapon yung iba ka. Yan po. Yung tiyan.
Yun.
Yun po. Ito po.
Wala kayo makabuhi.
Hindi na po makabitaw. Nasa mabuting kamay na po.
<laughs> Ulam na.
Ulam na po. Namin naman ng bera-bera.
Yun ang mga master, nakadali na pang ulam oh. Ah, may pansigang tayo mga master. So ayun nga mga master, pinaandar na yung generator natin kasi ano na, medyo madilim na. So ayan po yung ilaw natin. Ayan. Dalawa sa unahan. Tapos dito sa gitna may isa. Tapos ito, isa din. Bali apat. Tapos mayroon pa po tayong underwater na ilaw yan. Dalawang piraso yan mga master. Yan doon sa kabila. Doon. Tapos ito yung ano namin. Pag nag-aarya na kami yan, yung tawag namin na slope. Yung ano, pang paano sa isda. Yung mga yun pa yung isa.
Napakalakas niyan. Pusit lang yung wala niyan kung sakali.
Yung mga master, nakadali na naman. Mga master oh. Dako. Ha?
Malaki pa sa kanila.
Yung mga master oh, yung bira-bira, yung rintik. Nakadali na naman. La, torsilyo.
Silyo mga master oh.
Nasa mabuti na pong master kamay.
Nasa mabuting kamay ah.
Opo, hindi na.
Yung mga master oh, dalawa na. Sariwang sariwa mga master. Ano? Ulam na tayo. Pwede na natin yan lutuin ngayon. Master, magluluto tayo ng ano, sinigang. Tapos iiwain mo natin yung isda na nahuli ni ano, ni Boss Talulok. Lilinisan natin para lutuin natin, gawin natin sinigang. So yun nga mga master, nahiwa na natin mga master oh. Yan, lutuin na natin. Mga una ta mga master, luto na ang atong sudan.
Oh.
Sab-sab. Fresh na fresh. Yan nakahuli oh. Nakaulam tayo dahil sa kanya. Ano? Unang nagsandok. <laughs> Unang sandok yung nakahuli.
Oh, what?
Sir.
Hapunan mga master, hapunan.
Ay, sariwa ang ulam. Kapalong-palong pa.
<laughs>
Dinara na. Hinihiwa na.
So yun nga mga kamaster, mag-ano na kami, mag-arya.
Arya, arya.
Tapos, pala, masig makuan. Sabot. Tanggal pa? Sa lino kuya. Ay, bawal. Kuya. Ay. Ano ito? Wala. Ano to?
Buang.
Supok. Wa.
Kinabag,
Ayaw pa kami magsinsay.
Ito lang ako na.
Kaya naman sakat.
Ha?
Kaya ni sakat. Apo natin kibalilig. Pagkat yung tumoy. Dali guys. Guys. Kaya lang.
Wala daw makani.
Wala,
Ah.
Palapit sa palapit.
Pero si Kuan. Hag.
Ah, mga master, kunyari ha. Arihay mo sa idra, arihay.
Pugin sa pugin.
Kunti lang, master.
Pampata.
Pampa.
Pampata.
<laughs> Mga master, oh. Ah. Pampata daw mga master.
Hindi ka lang ikot-ikot man.
Ano? Buhay na buhay, press na press. Sarap kilawin. Mga master, oh.
Sarap. Ano sa ihagis sa langgaw. Hindi sa suka.
Yung mga master, oh.
Ikaw sa tanong. Pre dong, orang klaro kayo. Presidente.
Ah.
Yun. Hindi na lugi.
Dali, master.
Dali.
Pangulam lang, pangulam.
Ito. Ito ang makan, malaguno.
Saan?
Ito, guno.
<laughs> Yung mga master, oh. Isang area namin. Hindi na masama mga master. Pwede na. Pusit, ballpen. Master, oh. Buhay na buhay po. Malaki mga master, oh.
Munggol yan, yung isa.
Monggol? <laughs> Hindi maklaro.
Nabulsa.
So yun nga mga master, pangalawang area namin. Ito mga master.
Isip pang...
Yan mga master.
Okay, so up ang mga
Klaro mga master.
Kaya timbang.
Yan, yan.
Yung mga master, kunti lang din.
Hindi makaabot.
Pangalawang area.
Hindi ah. Hindi nakaabot. Diri, diri, diri.
Madalos din.
Wa, wala.
Daginot, si Malaguno.
Okay.
Yung mga master, oh.
Bunga.
Ay, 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 ay.
Kira, kira kulit na.
Punita lang di ay. <laughs> Ay, mga master, oh.
Laginot mga master. Kasi nihit ang pong ngayon.
Ano masasabi mo, master? Ang malaguno mo.
Okay lang.
Okay lang yung malaguno? Saan malaguno?
Ito po ang kan, Malaguno.
Yan.
Guno.
<laughs> Yung mga master, oh. Pangalawang area namin. Yan.
Sa Maynila naman bagsak niyan.
Sigurado yan, master. Sa Manila yung tuyo nito, awa ng Diyos. Halo ng ano, master, oh. Yung isda, yung guno. Yung huli. Yan, oh.
Si Clyde.
Ito yung ano dito mga master, oh, yung preskong bulpin, pusit. Ito yung ano, yung biak. Kaso maliit pa lang yung ano, saranggaton tawag sa amin.
Sitko.
Yung biak. Ito yung binibiak nila, yung dinadaing. Tapos ito yung bulpin, ano. Pag binibilad siya, yung buo lang. Ito. Ito yung bulpin.
Saranggaton.
Ito.
Tawag sa kanila ay saranggaton. Sa amin ay akbi.
Ah. Paunti-unti lang, master, mapupuno din yung lagayan natin.
Paborito yan yan.
So yun nga mga master, ito lahat yung huli namin. Ito, may turay, tapos may ano, bulpin.
Kaya po ang tore.
Ito mga master, oh, yan.
Doon ka doon.
Tapos ito mga master, mayroon pa. Yan. Ito lahat ng huli namin, master, hindi ko lang nabidyohan. Ito.
Oh, Ariel, Ariel.
Ito mga master, oh. Binigyan din ng ano mga master, binigyan din ng ano, grasya ng Panginoon. Mga master. Ayun nga mga master, pauwi na po kami mga master. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan tayo ng ano, ng grasya. So yun nga mga master. At sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at pa-click na rin po natin yung notification bell para lagi pong update sa ating susunod pa upload. Maraming salamat po.